Naghahanap ng maiuulam. Mahal-mahal kasi nito dito. Oh, tingnan mo naman. Ang mahal. Mahal-mahal. Paano magkakasya yung pera mo? Ito, oh, ma mas ito rin. Oh, no. Oh, cute. Oh, nagkandahulog na. Oh, mga shell naman dito. Ano to? Ano to? Tahong. Ito naman. Mm, mahal. Oh, kutong tubig. Oh, mamahal. Tingnan mo naman ang mamahal. Ito naman. Kutong tubig. Tapos mga alimango. Alimasag pala. Wala. Ang mamahal ng isda. Hindi kasya yung pera mo. Wow. Tingnan mo yung dilis ng maliliit. Sobrang liit naman na ito. Ang mahal. Wow. Oh no. Oh, may tulingan. Dalawa benching ko. Ay, mahal. Too expensive. Ito naman, mga patay na. Oh no. Mga patay na. Mura nga sana. Okay, makauwi na nga. Wala ako napili. Babush.